Sa kabila ng mga walang humpay na intriga at chismis na ibinabato sa mga personalidad tulad nina Kim Chiu, Paulo Avelino, Janine Gutierrez, at Jericho Rosales, madalas na nalilimutan ng mga tao ang tunay na relasyon at pagkakaibigan sa likod ng mga isyung ito. Sa pinakabagong guesting ni Jericho Rosales sa programa na ASAP Natin To noong nakaraang linggo, naliwanagan ng publiko sa tunay na estado ng kanilang relasyon ni Kim Chiu. Ipinakita nila sa naturang episode ang kanilang malalim na pagkakaibigan na tila nababalewala dahil sa mga espekulasyon at rumors. Sina Jericho Rosales at Kim Chiu ay matagal nang magkaibigan. Madalas silang makikita na nagtutulungan sa iba't ibang proyekto at palabas sa industriya ng showbiz. Ang kanilang pagkakaibigan ay tumagal sa kabila ng mga pagbabago sa kanilang career at personal na buhay. Sa kanilang pagsasama sa mga proyekto at iba pang events, hindi maikakaila ang kanilang natural na mutual friendship na lumalabas sa kanilang mga interactions. Marami rin silang mga kaibigan at kasamahan sa industriya na malapit sa kanila, na lalo pang nagpapatibay sa kanilang relasyon bilang magkaibigan. Isang halimbawa ng kanilang magandang relasyon ay ang reaksyon ni Kim Chiu nang makatanggap siya ng mensahe mula kay Jericho na nagsabi na magkarelasyon na daw sila ngayon ni Janine. Ang kagalakan ni Kim sa naturang mensahe ay nagpapakita ng kanyang suporta at pagkakaalam sa tunay na estado ng mga bagay-bagay sa kanilang paligid. Hindi maiiwasan na ang mga netizens ay nagbigay ng kanilang mga opinyon sa kaganapang ito, na nagkomento na tila parang nag-exchange partners lamang ang mga tao sa showbiz. Maraming tao ang nagbiro na tila parang nakaugalian na ng mga taong nasa entertainment industry ang magkaroon ng koneksyon o relasyon sa isa't isa. Ang dating espekulasyon na ang karelasyon ni Paulo Avelino ay si Janine Gutierrez, ngayon naman ay si Kim Chiu ang sinasabing kasalukuyang karelasyon ni Paulo. Sa kabila ng lahat ng ito, ang tunay na diwa ng pagkakaibigan nina Kim Chiu at Jericho Rosales ay hindi matitinag. Ang kanilang pagsasama ay isang halimbawa ng tunay na samahan na lumalampas sa mga intriga at chismis. Sa bawat pagkakataon na kanilang ipinapakita ang kanilang tunay na pagkakaibigan, nagbibigay sila ng mensahe sa publiko na sa likod ng lahat ng mga pangyayari sa showbiz, ang tunay na relasyon ay dapat na pinahahalagahan at hindi kinakalimutan. Ang kanilang pagganap sa mga proyekto, kasama na ang kanilang mga interaction sa publiko, ay patunay na ang tunay na pagkakaibigan ay hindi naapektuhan ng mga hindi kinakailangang issue. Ang pagkakaroon nila ng suporta sa isa't isa at ang kanilang respeto sa kanilang mga personal na buhay ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga tagahanga at sa mga taong sumusubaybay sa kanilang mga karera. Ano ang sa inyo sa balitang ito?